Ay mga ka-owner, good morning po, good morning po sa lahat. Uh, sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana'y maayos pa rin ang kita ng ating negosyo. Uh, by the way po, andito po tayo ngayon sa public market ng General Santos City. So meron po akong kasama sa church, yung youth namin.
Hi everyone.
<laughs> Nahay, nahay.
Hi everyone.
<laughs> Si, isa nga pangalan mo?
Barley May.
Ano?
Si Barley May.
Uh, Barley May Marikit. <laughs> uh, officer na mo ni sa youth, sa church, sa chapel. Uh, siya ang among, sige ka?
Treasurer.
Ah, treasurer. <laughs> Napod ni siya ikuan. May ano po siya, may channel.
Wala pa man.
Ah, Bugan. <laughs>
Page pa man.
May page siya sa Facebook. Bugan. Bili tayo ng talong mga ka-owner para sa ating uh, best seller na talong with alamang. Ayan, tip ko lang po mga ka-owner, no? Pipili po tayo ng talong na katamtaman lang po ang laki, yung walang butas para siguradong walang uod. Kasi kadalasan po sa talong kapag hindi mo pinipili ng maayos ay makabili ka ng mayroong butas. So doon po papasok yung uod, no? So siguraduhin po natin walang uod kasi po masasayang po ang ating talong, no? Itatapon lang po natin kapag mayroong uod kasi hindi naman po pwede na uh, magluluto po tayo ng talong kasama ang uod. So ayan po, kailangan po talagang piliing maigi. Ayan na po ang ating kawali. Meron na pong mantika, no? Dinamihan ko po upang mas lalong sumarap ang ating appetizer kapag maraming mantika. Sige, una, unahin po natin ang bawang. Yan. Onion. Then red onion. Yan. Igisa lang po sa mantika. Yan po ang sekreto, no? Damihan na ang mantika. At saka, isunod na natin ang tomato. Yan. Presko, presko ang ating tomato. Yan. Yan. Bango-bango na po. Sa mga ingredients pa lang. So, lulutuin muna natin ang mga tomatoes bago natin i- igisa ang ating alamang. Po natin ang ating alamang. Salted alamang. Abo, ewan ko ba kung anong tawag sa inyo ito. Basta ang sa amin dito ay ginamos pa rin ito.
Ayan na po ang ating appetizer. Nahanap ng ating talong guys. <laughs> Masaya mo sir? Talong? Oh, appetizer. Pila yung mga ano sir? twenty. Isa may tagain. Yan guys, buhay na mano, ah, buhay na mano na. <laughs> Yan. Oops. Oh. Yan ang twenty pesos namin guys. So ayan na po itong talong namin, no. At uh, minsan po ay mababa po ang presyo ng talong. Ngayon po ay twenty-five pesos po ang kilo. Ngayon ang serve namin ay twenty pesos per serve. So aabot po ito ng uh, sampung serve, ten to fifteen servings po sa dalawang kilo po na talong. So yan lang po no mga ka-owner. Thank you for watching. Hanggang sa muli. At sana'y nagustuhan nyo ang video kong ito. Thank you for watching.